Bawang. Yan. Isunod natin ang oops, sibuyas. Ayan. Yay! Luto tayo. Giniling po ito. Takpan natin. Yan. Takpan. Ah, maganda pala nakaganyan. Ah, huwag ka sanang mahulog ah. Camera ah. Huwag kang mahulog ah. O dito kaya.
Yoli.
Hindi pwede. Dito na lang.
Aroy, mga dalawa pa maluto ang kanong kapatid kay ah, hindi ko na naman napindot, lagi lang ganyan.
Hindi mo napindot. <laughs> Ayan. Ayan ang ating carrot at patatas, bell pepper. At meron tayong nilalagang egg. Nilalagang egg.
Ako bitaw magluto ko di ano, di ko magsara. Kaya magsara nga ni ko, ano, kalimtan.
Saan ba ito isasabit?
Mas buntag.
Diyan? Oh, hindi pwede.
Laba ko dara kong mga kuan, imo.
Hindi pwedeng isabit. Hindi ko dala yung aking stand, tripod stand.
Ano, tubig man ni kapatid.
Okay ko ano, frozen mo.
Si, ano, binabad sa water, kaya nagtubig.
Oh.
Ako man hindi patuyo.
Ah, sagdi lamang kay wa adto na butang sabaw.
Patulo. Hmm.
Oh, may
Uy, kumukulo na yung itlog natin. Kumukulo-kulo na, yan, oh. Yes! Kumukulo-kulo na.
Adyaw na takbo pag-adi. O hinadya.
Kasi dili man natakban.
Hinadya.
Dili, timer. Thank you for watching, guys. Eh.
Kumana ka.